Ah. Namis tap tap mga bay. Woo! Grabing fog mga bay. Sas!
Ay, signal be.
Why tugnaw?
No, kayo. Nay signal be. Nay signal.
<laughs> Asa man bugnaw pa sa relasyon sa <laughs> uban? <laughs>
Di, di.
Walay, walay signal. Walay signal diri dapita pero grabe nindota diri. Mao ni T C H mga bay. Hmm? Sus, tap tap Cebu. Ah, grabe. Oh, grabe. Hunong sa ta mga bay kay grabe di madang fog. Nara kong kauban no, mao na kinakusgan mga bay. <laughs> Brag pwede man siguro mag picture picture dari no. Picture picture daw eh, naunsa man ni siya.
Tugnaw kayo oy.
<laughs> Allah kabaga.
Bi, bro.
Unsa man ni panganod naman ni oy?
Sabi.
Panganod na mga bay oh. Wow. Sus, grabe. <sighs> Tugnaw. Grabe ka tugnaw. Nasa nang hunong mga bay oh. Grabe tugnawa mga bay. Sus. Grabing fog. Di kita. Hmm? Kung kauban bay kayo. Sus, grabing daan. Naong ra gyud nako mo makita mga bay oh.
Puso mo sabi, nagpicture ka to?
Oh. Pusing da. Ah, grabe, tugnaw. Sus.
Grabe mga bay. Sulit kay ang ride sa bukid.
Kung gusto mo nga maka-experience aning fog, sayo jud mo ari. Sayo or hapon, mga alas singko bino.
Oh, mga alas singko or pang magadlawon, ah, grabe ang fog.
Nakatry man ta nga alas singko.
Oh. Kami nanggikan mi mga alas sais.
Ano karon?
<laughs> Alas sais ya karon unsa time check.
Alas siyete twenty city.
Alas siyete twenty city, nya ani pa ang senaryo.
Walay walay adlaw.
Grabe.
As in murag kuya jud siya sa disgrasya diri labi na patakagdagan.
Hmm? Grabe mga bay. Gaso-aso ang daan.
Diri man na sila magtanbay og picture no.
Oh, diri ni sila magbangking-bangking. Diri dapita sila magbangking-bangking mga bay. Karon di ka bangking tawa. <laughs> Kaya unsaon ni pagbangking nga di man makita ang unahan. <laughs>
Kadapin kay na sakyanan dako. Naog bi.
Na mga pulis. Ah, ride sila mga bay oh. Mm.
Wala wala pa
<laughs>
Nag one hand pa man siya. <laughs>
One hand man.
Oh.
Mm, nay Mustang. Mm, ninduta.
Then,
Woo.
tugnaw. Kalingaw ka magtan-aw sa managan nga motor ba pero tugnaw sa jud kayo.
Tugnaw kayo eh. Dimda.
Ay, saan ko wala akong motor nga dagko.